May pagkakataon pa sana na maayos nga ni Gerald at ni Jenna ang kanilang relasyon. Subalit talagang gumagawa ng paraan itong si Betsy nang sa ganun ay hindi sila pagtatagpuin, nang sa ganun ay mawala ng oras itong si Jenna. Talagang nagkuha pa siya ng kasabwat para lamang masira ang mga plano nga nitong si Jenna at nitong si Gerald. At tutuksuhin naman ito nitong si Betsy. Nag-set up ng dinner itong si Gerald dahil umaasa siya na makakauwi ang kanyang asawa. Ngunit umabot na lang ng kalahating gabi, wala pa rin itong si Jenna dahil nga sa natambakan ito ng trabaho at magulat pa siya dahil nga si Betsy ang makikita niya sa kanyang harapan, hindi na sukat akalain at meron pa nga itong negatibong hatid na balita sa kanya. Dito nga ay sisiraan pa niya ng tuluyan itong si Jenna na ginawa naman daw ni Gerald ang lahat sa balitela. Itong si Jenna ay walang pakialam sa feelings nga nitong si Gerald at inuuna pa nga ang trabaho kaysa nga ayusin ang kanilang relasyon. Kaya naman tila nawawala na nga ng pag-asa itong si Gerald. Subalit sa sumunod na araw ay gagawa na naman siya ng hakbang dahil inintindi niya ang kanyang asawa nung mga time na hindi ito dumating nung gabi. Umaasa talaga siya na magkaayos pa sila. Subalit sadyang gagawan ng paraan itong si Betsy kung papaanong hindi matuloy na naman ang panibagong hakbang na ginagawa nga nitong si Gerald. Kaya muli magagalit na naman itong si Gerald at mag-aaway at magkakaroon ng malaking gulo ang mag-asawa dahil nga sa mga bagay na hindi nila naayos-ayos, kaya naman ito ay lumaki na. Dito na nga nangialam na nga itong si Robert at sinabi na kung may di pagkakaunawaan ay hindi nila dapat dalhin sa trabaho at dapat ay marunong silang mag-adjust sa isa't isa, lalong-lalo na ang lalaki na ito nga si Gerald sa pag ang mabuting asawa ay marunong magkontrol din sa lahat ng bagay. Tila baga sasabog na nga ang puso nga nitong si Gerald, hindi na siya makahinga, hindi na rin niya maintindihan kung paano nga ba niya i-adjust ang kanyang sarili, lalong-lalo na ang mag-ama. Ang asawa niya, si Jenna at si Robert ay pareho na ngang galit sa kanya kaya hindi na niya alam kung saan siya lulugar. Tanging si Betsy lang ang kanyang nahihingahan. Isang maling desisyon naman na nagpaubaya siya at nagpatukso siya dito kay Betsy at nakikinig siya sa kung ano-ano nga mga pinagsasabi nito kaya naman nagkaroon siya ng temptation. Tila baga nauhaw sa atensyon itong si Gerald. Samantalang itong si Betsy ay talagang tila ahas na nag-aantay lamang para matuklaw niya itong si Gerald at hindi nawawala ang kanyang pag-ibig dito kay Gerald. Kaya naman kating-kati na nga siya na makasama itong si Gerald. Dito na nga ay sa di inaasahang pangyayari ay may mangyayari na nga sa kanila na isang bawal na hindi dapat mangyari. Ngunit takot man itong si Gerald. Ngunit buong tapang na sinabi nga nitong si Betsy na huwag siyang mag-alala sapagkat sanay umano siyang magtago ng sekreto. Ngunit hanggang saan nga ba nila itatago ang lihim na iyon?